Hello mga bes. Ah, pasensya na mga kabayan kung bibihira na lang tayo makapag-video kasi ah, busy na yung linya natin. Ah, ano, ah, bibihira na lang tayo makapag gawa ng video. Minsan nag-iisip ako. Pero ngayon, ang mai-share ko sa inyo, yung mga nasa Pilipinas, lalo na yung, especially yung nasa probinsya na mag nag-aabang lang sa mga online na may hire. Huwag kayong kumpiyansa niyan, yun ang masasabi ko sa inyo. Kasi mayroon na mga taga Cebu nag-message sa akin, kababayan ko, na uh, hire daw papunta dito ng Poland. Ngayon, sabi sa akin, tinanong niya ako eh, kasi alam niya na nandito, nandito ako sa Poland. Tinanong, wala siyang alam sa ano ko YouTube. Nagtanong lang siya sa akin kung paano daw ako nakaalis dito. Sabi ko, ganito, ganyan. Ngayon, sabi niya, may apply daw siya. Oh, yung pinsan niya ang may apply. Yung pinsan niya na may apply daw papunta dito ng Poland. Pinagbayad ng pang-medical daw at processing fee, thirty thousand. Sabi ko, anong agency? So wala pa mang agency na binigay ko, patay. Tapos, ah, ang masaklap pa dito, nagpadala ng pera ng thirty thousand sa GCash lang dinaan. Sabi ko, ba't niyo pinadaan sa GCash? Dapat, kung sakali sa GCash niyo inihulog, dapat alam niyo yung agency. Ini-recruit lang daw yun siya. Sabi ko, kasi pinapabayad na naman siya ng thirty thousand yata yun, sixty thousand ba yun, para daw sa working permit. Ngayon sabi ko, huwag ka na magbigay. Hingian mo ng agency. Kasi, kasi guys, ang mga tinataga ngayon ng mga online hire, kunwari, mga nag-hire sila, yung mga, especially yung nasa probinsya, aalamin muna nila kung makakaluwas ba o hindi, ganito, ganyan. Kung mag-alanganin ka, yun, maghanap sila ng paraan para mainganyo ka. Ngayon, yung isa, pinapa-medical daw, papuntahin ng Maynila. Eh, wala namang binigay na agency. Basta papuntahin lang daw ng Manila. Eh, pagdating nyo doon, mabudol kayo, makuha lang pera, sabay iiwan kayo doon sa ere. Kaya huwag kayong kumpiyansa, especially dyan sa mga ano, yung mga nag-apply pa lang na yung sa probinsya, tapos nag-aabang lang sa online. Huwag kayong basta-basta kumuha dyan ng mga hire dyan sa online. Yan ang sinasabi ko lagi. Kasi nandyan ang napakaraming mga bugos na hire.
Mas mabuti pa kung gusto gusto nyo mag-apply, maghanap kayong agency. Kung mag kung may nag-hire sa inyo, tapos money involved agad, tanungin nyo agad kung anong agency. Pag nakuha nyo na agency, i-check nyo sa P O A A kung naka-registered ba sila. Kasi may mga agency, kunwari naggagawa-gawa sila ng agency, hindi naka-registered yan sa ano, gagamit lang sila ng uh, hindi sa kanilang ano, uh, number, agency number na kunwari naka ano doon. Yan ang yan ang bantayan nyo. Pagka hiningian kayo ng pera, huwag nyo munang ibigay. Maghingi kayo ng details ng agency. Hingi kayo ng ng pangalan o tapos saan nyo ipadala ang pera. Wag wag doon sa through GCash kasi ang GCash walang hindi nakapangalan yan, hindi naka-registered pangalan natin. Dapat through Palawan or M Lhuillier, ganyan. Kasi nung ako, hiningian ako sa amo. Kadalasan kasi pag agency na legit, hihingian ka doon ka sa opisina magbabayad. Tapos sa kanya hihingi kung mayroon ka ng job order, mayroon ka ng uh, tawag nito, working permit, o ganun, or visa. Diyan yan may hihingi. Pag may visa ka na, di kita lang hintayin. Diyan yan hihingi ng mga pera. Pero yung pero yung mga humihingi dyan ng mga pera na wala pang mga kaukulang dokumentong maipakita, huwag na huwag kayong magbigay. Yun ang lagi kong sinasabi dito kasi ngayon, yung yung taga Cebu, probinsya yun, eh, siyempre wala. Eh, nabudol siya, nabudol. Pagbigay na siya ng thirty thousand, eh, hindi ko pa alam kung anong update noon kasi hiningian na, hiningian na naman daw siya ng uh, sixty thousand. Ngayon yung thirty thousand pa naman, sabi sa akin, nag-loan. Nag-loan yun tapos walang klaro yung apply. Factory worker. Kaya kayong nandyan sa nandyan pa sa Pilipinas, huwag kayong basta-basta mag-apply sa online. Magpunta kayong agency. Mag, mag, magtiyaga kayong magpuntang agency. Pagod, hirap, sure ball naman yung mapuntahan nyo. Kaysa yung hindi pagod, nag-aabang ka lang sa sa ano mo, sa cellphone mo, may lalabas na mga link, ganyan. Yan ang kadalasan mga bugos. Eh yun, ma- tabla yung pera mo, hindi ka na mag, hindi mo na makukuha. Lalo na yung kasi imposible na yon maibalik pa yung thirty thousand. Kasi siyempre pagka hiningian, hiningian siya ng sixty thousand, siyempre magre- magrereklamo yon. Eh, hingi ka ng sixty thousand, eh, wala ka pang maipapakita. O ngayon, siyempre ang isagot doon sa bugos, siyempre ibablock na ngayon. Wala, hindi, hindi na mabalik yung pera mo. O, yun ang Bantayan nyo guys, yung mga pati ang mga ano, pati ang pati ang mga magko-cross country, mayroon din ganyan. Mayroon din ganyan, bantay-bantay lang kayo. Wag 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 huwag kayong basta-basta kasi ngayon guys, napakahirap na ngayon. Pag hindi agency ang nag-asikaso sa'yo sa Pilipinas, napakahirap makakuha ng visa. Yun ang yan, uh, ano talaga yan, real talk talaga yan. Pagka hindi ka agency, napakahirap makakuha ng visa, paswertihan. Eh kung nakagastos ka na, tapos hindi ka mapaswerte makakuha ng visa, sayang. Kaya ako sa inyo, mag-agency kayo, huwag kayong mag-ano, huwag kayo sa online. Kasi napakaraming tarantado dyan sa online. Mga Pilipino, Pilipina lang ang nananaga. Kaya yun lang guys, napakaiksi lang yan. Uh, awareness lang yan sa mga nag-a-apply na nasa probinsya. Salamat po at God bless.